Luto tayo ng adobong kangkong. Ayan. Ayan. Ayan, ihalo natin sa adobong kangkong giniling. Ayan.
Grabeng fats naman ito.
Oh. Healthy siya, pero healthy rin ang kolesterol mo.
Ilabas mo yung pan mo, ang kanin. Kanin, labas mo.
Yan, malapit na maluto yung ating suka.
Lagyan natin ng ano, suka.
Hmm. Yung ating adobong kangkong.
Mm.
Ayan. Ayan, luto na yung ating adobong kangkong. Sarap, madaming sahog. Ayan ha, mga lods. Ulam namin sa tanghalian, adobong kangkong. Oh, yummy yummy, adobong kangkong. Bye-bye!
Mm, sarap.